Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang opisyal ng Office of the Ombudsman na tinanggal sa kanyang trabaho. Sa desisyon ng Korte Suprema, pinagtibay ng Korte Suprema ang pagsibak sa isang opisyal ng Office of the Ombudsman dahil sa pagsasaayos ng mga kaso kapalit ng pera. Sa kaso ni Zaleta versus Ombudsman, GR. Number 258888, April 8, 2024. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Samuel Gaerlan, kinatigan ng Third Division ng Korte ang mga desisyon ng Court of Appeals at ng Ombudsman na si Rolando Zaleta ay administratibong mananagot para sa grave misconduct, serious dishonesty, at conduct prejudicial to the best interest of the service. Si Zaleta ay dating Assistant Ombudsman para sa Luzon bago siya italaga sa Appeals Bureau ng Office of the Special Prosecutor. Noong 2017, nagsampa ng reklamo ang Internal Affairs Board Investigating Staff, IABS, laban kay Zaleta na nag-alok na tumulong siyang mapadali ang pagbabasura ng mga kaso laban sa matataas na opisyal habang nakabinbin ang preliminary investigation at administrative adjudication sa Ombudsman Luzon at Ombudsman para sa military and other law enforcement offices. Napag-alaman ng Ombudsman na si Zaleta ay may pananagutan sa administratibo at iniutos ang kanyang pagpapatalsik sa serbisyo ng gobyerno. Pinagtibay ng Court of Appeals ang Ombudsman, na nag-udyok kay Zaleta na ihain ang kasalukuyang petisyon para sa pagsusuri sa certiorari. Sa pagtanggi sa petisyon, nalaman ng korte na sapat na ang ebidensyang nagpapatunay na si Zaleta ay gumawa ng mga tiwaling gawain. Si Zaleta ay may kakayahan at posisyon na maimpluwensyahan ang mga kaso dahil siya ay naatasang pangasiwaan ang parehong pagsubok at apela sa tanggapan ng espesyal na prosecutor. Mayroon din siyang iba pang kaugnay na legal na tungkulin tulad ng pagsisilbi bilang miyembro ng Commission on Audit Ombudsman Joint Investigation Team. Makikita sa mga verify na text message sa pagitan ni Zaleta at Leonardo Nicolas, Jr. na talagang humingi at tumanggap ng suhol si Zaleta kapalit ng pagtulong at pag-aayos ng mga kaso. Ang mga kopya ng mga dokumento ay sumasalamin din sa mga aktwal na kaso na sinasabing naayos nila para sa mga pagsasaalang-alang sa pera. Napag-alaman ng korte na ang mga tiwaling gawa ni Zaleta ay nagpakita ng kanyang kawalan ng moralidad at bumubuo ng hindi tapat na mga gawa na napakalubha na nasira hindi lamang ang pangalan ng Ombudsman kundi pati na rin ang serbisyo publiko.
Nagdesisyon din ang korte na habang ang numero ng mobile phone ni Zaleta na nakuha ng IABS mula sa kanyang Personal Data Sheet, PDS, ay itinuturing na personal na impormasyon sa ilalim ng Data Privacy Act, maaari itong legal na iproseso kaugnay ng isang administratibong investigasyon. Kaya, ang Ombudsman ay pinahintulutan na iproseso ang numero ng mobile phone ni Zaleta upang i-verify na ang numerong binanggit ni Nicolas sa kanyang text message sa ilalim ng contact name na A.O. Roy Zaleta, ay ang parehong numero na pag-aari ni Zaleta na natagpuan sa kanyang PDS. Dapat ka lang tanggalin sa trabaho sa Ombudsman. Sa halip na bigyan mo ng hustisya ang mga biktima ay binibiktima mo pa. Dapat kayong taga-ombudsman ay kumilos kayo ng naayon sa batas. Marami dyan sa ombudsman na mga tiwaling mga investigator na kinakampihan pa ang mga nagkasala sa batas. Ito pa lang ang isang desisyon ng ombudsman na sa wakas ay tumama din ang kanilang desisyon. Mostly kasi ang kanilang kinakampihan ay kapwa nilang mga tiwali. Meron investigator dyan sa ombudsman na ang kinakampihan lagi ay mga lumalabag sa batas. Kasi kaalyado niya ang mga inirereklamo. Dapat kayong mga taga-ombudsman ay gumawa lagi ng tama. Para yung mga inirereklamong mga criminal, mga tiwali sa gobyerno ay maparusahan. Para maibalik ang tiwala ng mga mamamayan sa ating mga nanunungkulan sa gobyerno. Karamihan kasi ng mga nasa gobyerno ay ginagawa nilang negosyo ang kanilang maliit na kapangyarihan. Mabuhay kayo na mga Court of Appeals at Justice Samuel Gaerlan sa pagtanggal ninyo sa mga taong hindi gumagawa ng tama sa pamahalaan. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.